Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Dalawang unibersidad sa Nueva Ecija pasok sa 2024 Global Top 300 Innovative Universities ng World University Ranking for Innovation o WURI.
Galing.
Detalye ng balita mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba mula kay Army Carranza. Ano-anong mga unibersidad yan, Ma'am Army?
Yes, magandang umaga, Sir Angel and Ms. Cheska. Pasok sa 2024 Global Top 300 Innovative Universities ang Central Luzon State University o CLSU at ang Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST, mga unibersidad dito sa lalawigan ng Nueva Ecija, sa inilabas na World University Ranking for Innovation o WURI nitong Hunyo 7 sa ginanap na WURI Conference sa Franklin University sa Switzerland. Nakuha ng CLSU ang 135th spot, habang number 268 naman ang NEUST at napabilang din ang mga ito sa category top notchers ng naturang ranking system. Kasama ang CLSU sa top 30 ng Industrial Application, Crisis Management at Entrepreneurial Spirit, habang ang NEUST naman ay pasok din sa top 30 pagdating sa funding, leadership at support for global resilience. Nasa mahigit 1,000 HEIs o Higher Education Institutions worldwide ang kalahok sa naturang ranking at sumailalim sa pagsusuri ng WURI Evaluation Board gamit ang 13 kategorya na sumasaklaw sa innovativeness, implementability at impact ng kanilang mga programa. Ang WURI ay isang international ranking body na itinatag ng Hanseatic League of Universities o HLU sa bansang Netherlands taong 2018. Ayon sa HLU, dinisenyo ang ranking system upang sumalamin hindi lamang sa academic orientation ng mga unibersidad, kundi mas itinatampok dito ang kanilang kontribusyon sa komunidad at sa lipunan. Ito anila ngayon ang mas naaayong forma ng pagsukat sa potensyal ng mga HEI. Kaya naman tinagurian din ang WURI bilang World Universities with Real Impact. Pinuri naman ni Commission on Higher Education o CHED Secretary Popoy de Vera ang mga unibersidad na nakapasok dito mula sa Pilipinas. Tumaas ang bilang ng mga kinilala sa 65 ngayong taon mula sa 44 sa taong 2023. Aniya, ang WURI ay isa sa tatlong kinikilalang ranking systems ng ahensya at patuloy ito sa aktibong pagsusulong ng internalisasyon sa mga higher education institutions upang mas maparami ang mga world-class professionals sa bansa. At yan ang balita mula rito sa radyo natin Guimba DWTC 105.3 FM. Ako si Army Carranza, kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army. Samantala ngayon, partner, dahil holiday.
Ay, teka nga pala, partner, ha, paalala natin ha.
Oh.
Para ho sa Ito, historical site ito eh. Ang nag-iisang rebulto ni
Dr. Jose Rizal?
Dr. Jose Rizal na nakabarong ay nandyan sa CLSU.
Ay, oo.
Oo, Central Luzon State University. Sa loob po niyan, kung kayo ba'y mapapadaan, silipin ho naman ninyo. Yan ho ang nag-iisang rebulto ni Dr.
Oo.
Jose Rizal sa buong Pilipinas, na nakabarang Tagalog siya.
Na nakabarong siya. Oo. Sabagay, madalas kasi sa mga photos din niya, nakaano siya, naka-tuxedo siya, naka-coat and tie, diba?
Lahat naka-tuxedo siya eh. Oo. Oo, yan. Oo. Pero magugulat ka, bakit walang standard ang height ni Dr.
Oo.
Jose Rizal sa mga rebulto?
Ay, hindi ba?
Oo, di ba? Minsan makikita mo, ang liit-liit. Minsan naman, ang laki-laki.
Oo, ang tangkad niya, oo. Pero maliit na ano lang siya, maliit na lalaki lang eh.
Oo. Oo, maliit na siya. Pero wag naman parang bata pagkatapos nakaribulto, di ba?
<laughs> Sumobra naman.
Ano yun ninyo?
<laughs> Oo.
Nationwide. Radyo Natin.